Hi, magandang araw po. Isa-share ko lang yung karanasan ko sa paggamit namin ng aircon. Nagpalit kami ng aircon from Daikin to Midea. Siguro magtataka kayo bakit na maganda namang brand yung Daikin, leading brand siya. So bakit kami lumipat sa Midea, which is much lower siya pag titingnan mo yung ranking sa online search. So bakit? Ganito kasi, binili namin yung Daikin aircon. Pero after 3 years ng gamit, na ano na siya, na nasira siya. Totally hindi na siya <clears throat> nagpa-function. Nabili namin siya 1.5 horsepower split type Daikin aircon, more than 37,000, kasama na doon yung installation. Pero nung last year, May 2023, bali pang more than 2 years niya, nag-start na siyang magkaroon ng mga problem. By the way, sasabihin ko pala na nagpalit kami ng, binili kasi namin siya sa isang aircon, Daikin accredited aircon repair and cleaning services. Pero medyo malayo siya sa amin. So, dumating yung time na nahihirapan kaming magpabook pag magpapalinis. Nakapila kami, which is parang pakiramdam namin masyado nang mainit. Kailangan na talaga ng ipalinis yung aircon. So, ang ginawa namin, naghanap kami ng Daikin accredited. Tumawag kami sa Daikin, pwede naman daw na mas malapit sa amin, which is yun yung ginawa namin. Pero after, yun nga, more than 2 years, nag-umpisang masira. Di ko lang alam kung <clears throat> siguro ganun talaga. <laughs> Kasi sabi nila, pag mga electronics daw, swertihan lang daw yun. Maaari din sa paggamit namin. So, hindi, minsan may mga bagay na talagang mahirap nating i-control. So, ganun. Sa mga repairs from May 2023 hanggang November 2023, nakagastos kami ng almost 20,000. Pero, yun nga, hindi rin siya nag-work kasi hinihinang, which is nung Noong pinatingnan namin sa Daikin technician, sinabi niya na hindi daw advisable pala na hinangin. Dapat daw, once na nagka-problem ang evaporator, palitan daw talaga. Kasi pag hihinangin mo, mafa-further lang daw yung pagkasira. Parang lalala na magiging cause siya ng pagkasira din ng mga related parts sa loob ng aircon. Anyway, yun nga, di wala na nga kaming nagawa at kasi kadalasan may 3 years warranty pag, ay 3 months <laughs> warranty pag yun ni-repair noong service na accredited sa Daikin. Pero hindi pa darating yung 3 months, nasisira na. So, naano din sila, parang <laughs> nawawalan din sila ng income. And then on our end, mahirap din kasi biro mo, magtitiis kami, sobrang mainit. Tapos nitong May, sobra talagang init. As in, parang ang hirap talagang tiisin pag walang aircon sa sobrang init. Lalo na dito sa aming bahay, sobrang init. So, ganun ang ginawa. So, bumalik kami sa pinagbilhan namin at sinabi nga namin na ganun ang nangyari. So, ni-check nila. Para i-check nila, nagbayad kami ng 1,500. Yun yung kanilang professional fee for the check-up. At sinabi nila, wala naman daw problem. So, ginamit namin. Totoo naman, 6 months siyang ginamit namin na wala namang problem. Pero on the 6th month, nito ngang May, tumigil siya eh. Tumigil siya, hindi siya nagpa-function. So, ang ginawa ng accredited Daikin technician, what's that? Yung aircon repair and services provider, nirefer kami sa Daikin directly. Tapos, ni-check ng Daikin, and then, nag-quote, sinabi nga nila <clears throat> na hindi daw dapat hinihinang kasi lalo daw masisira. Pero ang reason naman noong nagre-repair kung bakit, dahil masyado daw mahal ang evaporator. Ang sinabi sa amin, parang, ano ba yon? Less than 10 or almost 15,000, parang ganun. Pero noong binigyan kami ng Daikin ng quotation kung magkano yung magagastos namin pag i-repair, ang kanilang quote ay umabot ng 51,000 mahigit. Ang cost ng evaporator ay nasa 31,000 mahigit. Oh, so, practical pa bang ipaayos siya?
To consider na binili namin siya ng 37,000 mahigit 3 years ago. Ngayon, i-repair namin siya ng ano, ng gagastos kami ng 51,000. And parang napaka ano, tsaka parang very frustrating kasi nag-trust kami na parang ganun, ganun ba yun? Ibig sabihin, ang price ng aircon, ganito lang, ganito lang. Anong binili namin, 37,000. Kahit bibili ka ng bago ngayon, siguro more or less, a little more, pero hindi ganun kalaki na 51,000 for the 1.5 horsepower, di ba? And then, yung mga parts pala, mahal pala masyado. Pero sinabi rin naman ng yung aircon, yung nag-ano sa amin, ng binilhan namin na hindi naman daw ganun, 31,000 for the evaporator. Ang alam daw nila, 15,000 lang. Pero hindi namin alam kung bakit ang binil ng Daikin sa amin for the evaporator was 31,000 and then plus the other parts na nasira din which needs replacement, nagto-total siya ng 51,000 mahigit. Anyway, hindi na namin, kasi bibigyan kami ng tawad ng Daikin pero sobrang konti lang na parang hindi mo mararamdaman. <laughs> So, inisip namin na ito leading brand. Ito binili namin Daikin kasi ito talaga yung parang sa online search maganda siya eh. Kaya yun yung pinili namin. Siguro hindi namin sinisisi na nagka-problema, na nasira kasi malay mo yun talaga yung napunta sa amin. Wala tayong magagawa doon. Pero ang problem lang, sobrang mahal pala ng parts niya na parang kung ipapaayos mo, para lang sinabi na disposable siya. Kasi bakit mo pa ipapa-repair kung gagastos ka ng ganun? So, ang inisip namin, ito, bumili tayo ng mahal na aircon ngayon kasi siya yung leading sa market, sa survey. Pero after 3 years, kailangan natin siyang parang itapon lang. Kasi it's impossible na ipapaayos mo na ganyan kamahal. So, for our next aircon, ang binili na lang namin yung mas mura. Parang iniisip namin, paano kung mangyari uli after 3 years na masira uli siya? Eh di, at saka mahal uli yung ganun ang mangyari, hindi namin alam. So, sisettle na lang kami sa mas mura. At titingnan namin kung talaga bang makakaya, hanggang ilang taon siya makakaya. Kaya ito ay aking pinag-aaralan para i-update ko kayo kung ano uli. Ang next na video ko for this is about the usage, kung magkano, kasi dumating na yung billing and then iyon naman ay sa susunod na video. Maraming salamat. Maraming salamat.